Ayan na tayo! Tara tayo!
Ganda mo!
Pumasok na sa loob. Ah, ayan oh!
Ay, wow! Turo.
Sobrang linaw. Sobrang linaw. Ayan oh. Dito na lang ako. Bigay niyo na kaya yan. Si J M.
Wow!
Ang ginawa niya doon?
Asan si Fyang? Fyang! Fyang!
Hi guys! So kahapon nga ay opening na naman ng P B B Big Collab with G M A at syempre yung mga fans ni Fyang, pati ako na fans din ni Fyang na umabang sa kanya ay parang nareminis ko yung mga sandali ni na Fyang at J M sa loob ng bahay ni Kuya. Sila talaga ang unang ni-love team ko sa TikTok account ko. At yun na nga, nag-trending doon sila kaagad sa aking TikTok at parang nakakalungkot yung pagbabay ni Fyang sa taas ng P B B house. Iconic big winner talaga itong si Fyang. Yung entrance pa lang ni Fyang, grabe yung sigawan ng mga fans. Nasaan si Fyang? Iconic na tanungan talaga yan. Nasaan si Fyang? Ay si Vice Ganda sa It's Showtime ay lagi yan ginagawa ni Vice Ganda. Ito na nga, ang sobrang close na din ni Fyang kay kay Ma'am Cory Vidanes. Ayan, makikita natin kung paano makipagchikahan si Fyang kay Ma'am Cory at syempre sa kanilang tatay-tatayan na si Direk Laurenti Dyogi. O, diba? O, sana wini-wish ang mga fans ni Fyang na mag-guest housemate sila ni G M. For sure, papasok yan si Fyang, diba? one hundred days, sigurado yan kasi marami ang manunood pag muling pumasok si Kuya, si Fyang at si J M bilang guest sa Pinoy Big Brother Big Collab ng G M A. Kaya abangan natin yan, guys. O, diba? So, kasama ni Fyang kahapon ang Big Three, si Colette, si Rain at si Kai. O, masayang-masaya mga fans kahapon kasi live na live nila napanood ang Big Board. So, abangan natin ngayon ang bagong mga housemate ni Kuya. So, yun lang po guys ang ating update sa akin. Hanggang sa uli. Bye-bye!